Sino sa inyo ang gustong maging isang sundalo? Sabi nila na kapag ikaw ay naging isang sundalo, ay buhay ka pa pero nakabaon na ang isa mong paa sa hukay. Ngunit ang kasabihang ito ay hindi naging hadlang para sa isang mag-aaral ng Sanijubar Elementary School na si Felipe Boado Bejar Junior para maabot ang kanyang tugatog ng tagumpay. Alamin natin ang ilan sa mga mahahalaga niyang detalye sa buhay. Isinilang siya noong January five, nineteen sixty-four sa mag-asawang Florentina at Felipe na ang trabaho ay driver. Una siyang pumasok sa paaralang ito noong July six, nineteen seventy-one at tinapos niya ang elementarya ng limang taon lamang sapagkat sa kanyang angking talino ay naging accelerated siya at siya ay nagtapos sa ika-anim na baitang noong nineteen seventy-six at naging bahagi ng Batch nineteen seventy-six Sanijubar Alumni. Kumuha siya ng kursong Bachelor of Science in Mathematics sa Don Mariano Marcos Memorial State University o D M S U sa unang taon niya sa kolehiyo. Subalit, nasa puso niya ang pagiging isang sundalo kaya ang kanyang pag-aaral para maabot ito ay kanyang ipinagpatuloy sa Philippine Military Academy o P M A at nagtapos bilang bahagi ng P M A Class nineteen eighty-five. Sa kabila ng pagiging isang sundalo, ay ipinagpatuloy pa rin niya ang pag-aaral sa University of the Philippines sa kursong Bachelor of Science in Civil Engineering at nakakuha ng lisensya bilang isang civil engineer noong nineteen ninety-three. Muli na naman siyang nag-aral sa masteral at nagtapos sa kursong Master of National Security Administration noong two thousand twelve. At di naglaon ay nakamit niya ang pangatlo sa mga pinakamataas na pwesto sa sandatahang lakas ng Pilipinas bilang isang two-star general. At ito ay ang pagiging Major General bilang isang Chief Engineer ng A F P. Naakma pa rin sa isa sa mga kursong kanyang tinapos. Anong leksyon ang matututunan natin dito? Bilang isang mag-aaral at guro ay nakaka-proud na isang dating Sanihubarian ay humawak ng pangatlong pinakamataas na rangko sa A F P at hindi naging hadlang ang kahirapan sa buhay upang magpursigi sa pag-aaral at magtapos ng may degree. Katulad ni Major General Bejar na driver ang magulang at housewife ang nanay, ngunit nakapag-aral, nagtapos, at sa buhay ay nagtagumpay. Kaya ngayon ay tumutulong sa paaralang kanyang pinanggalingan. Patunay at patotoo sa kasabihang, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Iyan si Major General Felipe Boado Bejar. Tunay na tatak Sanijubar. Hanggang dito na lang ang presentasyong ito. Ako nga pala si Teacher Perch, isang teacher na biker. Hanggang sa muli, paalam!